Napakalaking impact talaga ng DonBelle sa kanilang endorsements. Dahil ang DonBelle ang kinuha ng Jollibee sa Jollibee Chicken Sandwich 2023. Nakuha nila ang Silver Award and Best Use of Influencer Marketing. The best talaga ang dalawa, napakalakas maghatak ng mga tao. At nag-post ang kapamilya, sabi ay sino mga kapamilya stars ang gusto niyong makita sa darating na Barrio Fiesta London 2024. At talaga ang request nila lagi na love team ay walang iba ang DonBelle. Mapipili kaya sila ang love team na pupunta ng London? At kwento ni Donny Pangilinan sa kanilang dalawa ni Belle Mariano, hika niya na napaka-supportive nila sa isa't isa. As in, sobrang fan daw niya si Belle. At dagdag niya pa, at the end of the day, we're there to make sure that each other reaches their full potential. I'd love to work with her on more projects, but also love to more explore. And same with her. So I'm just glad that we're in this position that we both know that we love working with each other, but we're also open to seeing what the future has. O diba, hindi lang fresh, napaka-healthy talaga ng pagsasama ng DonBelle. Dahil kay Donny na mismo nanggaling.